Buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Samsung, ayan, A21. Ang problema nito, yung kanyang charging pin. Ayan. Namali siguro ng saksak, naitulak yung mga pin niya, nagkabali-bali. Kaya ang gagawin natin, babaklas tayo ng back cover. Gagamitan natin siya ng hot air para yan, initan natin. Iwasan nyo lang itong mainitan mabuti yung kanyang camera, sapagkat ito may dikit to mga kabutingting na double side tape, yung gilid na yan. Ayan, initan natin yan para madali natin siyang tanggalin. Kasi pagka lumambot yung adhesive, yung dikit, madali na siyang matanggal. Ngayon, kapag ka ganyang natanggal na natin, gagamitan natin siya ng yan, curve. Dito, simula kayo dito sa ilalim. Ayan. Angat nyo lang siya. Paikot. Dahan-dahan lang. Kasi itong cover na to, na kung nakikita nyo, yung parang kulay blue na dark blue na yan, o violet. Ganyan eh, sticker. May posibilidad na mapunit siya kapag dahil sobrang dikit yung double side tape na nilagay. Kaya pagka tatanggalin nyo ganyan, unti-unti lang, dahan-dahan siya, paikot. Ayan, ngayon kapag ka naikutan nyo na yan, tulak nyo to ganyan para ayan o, matanggal yung dito sa may fingerprint niya. Ayan. Tapos pagdating dito, dahan-dahan lang kayo sapagkat manipis, baka mabali. Pwede nyo siyang ulitin na ganyan para matanggal natin ng matino. Huwag siyang mabasag. Ayan o.
Yun, natanggal na natin. Buti hindi nabasag. Ngayon, pangalawang gagawin natin, itong mga tornilyo na yan, tatanggalin natin lahat yan. Kasi, tatanggal naman tayo ng side cover. Yan, magkasama yan eh. Ito, buo. Kaya, simulan natin mga kabutingting. Ikaw ay napadaan sa aking channel. Panood mo ang aking mga video. Maaari bang mag-subscribe at click mo na rin ang notification bell para sa mga susunod na video na aking i-upload ay maging updated ka. Yan. Kailangan lahat ng mga tornilyo na tatanggalin nyo ay inyong itatabi sapagkat ibabalik natin lahat yan. Ayan, isa na lang. Kaya natanggal na natin lahat ng tornilyo. Tanggalin naman natin yung kanyang SIM tray. Ayan. Tabi natin. Tapos, magtatanggal tayo ng side cover. Ito naman. Tulak nyo siya rito sa ilalim. Ganyan. Ayan. Mararamdaman niya naman siya natutunog eh. Tatanggal na yung lock niyan. Ayan o. Ikot. Kaya pagka ganyan ang ginagawa ko, kuko na lang eh. Yan. Yun. Yan natin. Yan. Ngayon, ito, tatanggalin din natin yan. Ito. Iaangat natin kasi ito eh. Tanggalin natin yung mga tornilyo na yan. Para maitanggal natin yung cover ng ating charging port. Yan.
Ayan, sungkitin nyo rito. Ayan o, pag ganyan. Ayan. Ito ngayon yung tatanggalin natin. Papalitan natin. Tanggalin muna natin yung linya natin, yung sa battery. Angat nyo yan. Tapos ito. Ito yung ating papalitan. Ayan, tanggalin muna natin. Ayan. Ayan, o, sapagkat bali-bali na siya eh. Ayan mga kabutingting, ito yung luma. Ayan. Ito yung luma, ito yung bago. Ito ipapalit natin, parehas yan. Ayan o. Tingnan nyo mabuti. Ayan, ito yung luma. Ayan o, sira-sira na yung kanya. Ito yung bago. Ngayon, ang gagawin natin, ito yung ikakabit natin. Ayan. Simulan natin. Angat nyo yan. Tapos, ilapat nyo mabuti. Ayan. Tapos, kakabit nyo to. Yung ganyang flex. Bago kayo magkakabit ng ganyan, tanggalin nyo muna yung dito sa may battery. Huwag nyo kakalimutan lagi. Ayan. Para hindi siya mag-ground. Ayan, kabit natin. Ayan. Lapat nyo lang mabuti. Tapos, ito, huwag nyo kakalimutan sapagkat ito ay sa signal. Ayan, kabit natin. Ayan. Yan, ayos na natin siya para ma-fix na natin. Ayan, bali, lapat natin yung kanyang cover ng charging port. Ayan, check lang natin mabuti. Kailangan saktong-sakto yan eh. Ayan mga kabutingting, nailapat na natin. Ikabit natin ngayon yung kanyang tornilyo. Pero bago natin ikabit, i-check muna natin dito sa side cover niya kung alin yung may mga dapat lagyan. Ganyan. Ito. Bali yung apat na yan sa gilid. Ito. Lagyan na natin.
Ito. Tsaka dito. Yan. Yung apat na yan muna. Tapos ilalagay natin yung kanyang side cover. Yan. Ngayon, para makita natin, i-fix na natin, i-charge natin yung kanyang battery. Yan. Ito, kabit natin. Para makita natin na okay na yung, ayun, no? Kita nyo? Kakarga na siya. Diba? Ayan, tingnan lang natin saglit kung ilang percent. Ayun, no? Ayan, 5%. Yan, habang sinacharge natin, adi, i-fix na natin. Bubuuin na natin muna siya bago natin siya i-charge ng maayos. Ayan. Para ma-charge na yung battery. Ngayon, ito, ganyan. Ayan. Bali, ididiin nyo siya. Pabalik. Babalik na natin eh. Ayan, pag narinig yung tumunog, lock na yun. Ayan. Ayan, i-check lang natin para ma-fix natin mabuti. At kakabit na natin yung mga tornilyo. Ayan, lahat ng tinanggal nating tornilyo dapat na maikabit. Kaya kailangan itabi nyo lahat yung mga binaklas na tornilyo sapagkat lahat yan eh kailangan mailagay natin para walang maging problema yung ating unit. Yan. Pagka naikabit na natin yan, linisin naman natin to at ilalagay natin yung ating back cover at i-charge na natin ng maayos yung ating ginawang unit. Yan.
Ayan, konti na, isa na lang. Ngayon, lalagyan natin siya ng adhesive. Paikot din yan para hindi nakaangat yung ating back cover. Ayan, ganyan. Kailangan malagyan nyo lahat yan, paikot. Ayan. Medyo damihan natin sapagkat para hindi nakaangat yung ating back cover, hindi siya umangat. Ayan. Ayan. Ilapat na natin. Ayan. Dali lang naman paglalapat nito eh. Kasi saktuhan siya, itulak nyo lang siya pataas, tapos pababa. Para lapat na lapat siya. Ayun o. Tutunog yan eh. Ayan. Ngayon, ibalik na natin yung kanyang SIM tray. Ayan. Para hindi natin siya makalimutan. At lalagyan natin siya ng clamp. Kalahating oras natin siyang tutuyuin para dumikit ng maayos yung ating nilagay na cover. Tamtamang higpit lang. Hintayin natin yung kalahating oras. Ayan mga kabutingting, kalahating oras. Tanggalin natin at nang ma-charge na natin ng maayos. Ayan. Ngayon dito sa gilid na yan, ang yung mga natira, ganyan lang paglilis dyan. Ayan. Para lang matanggal yung mga sumubrang dikit. Ayan. Ngayon, i-charge na natin.
Ayan o. Ayan, 5%. Check lang natin saglit kung kailangan mga bago mag 1 minute, magdagdag siya ng ilang mga. Ayan mga kabutingting, kung makikita nyo, 6% na siya. I-on natin siya. Ayan. Samsung Galaxy A21. Ayan. Hintayin lang natin saglit at okay na yung ginawa natin. Ayan o. Galing ibang bansa ito mga kabutingting. Waiting lang tayo. Ayan mga kabutingting oh. Okay na. May password siya eh. Ayan. Pero okay na siya. Ayan. 6%. Charge na lang natin. Pero okay na yung ginawa natin.